Kalawang na yung ano natin, magneto. Iwas error twelve na rin yan, no? Kahit papano. Petron. Petromate. Kaya daw pinaandar yung motor para makita ko may leak yung mga so, antayin lang na mawala yun. Ayan, yung mga wala na yun. Ayan. Shoutout sa'yo, Austin. So, fully set, J B T. Yo, what's up mga Lods? Welcome back sa akin channel. So for today is nandito ulit tayo sa A N A Moto Power. Time check is five fifty-three ng hapon. Ayan. Maintenance lang tayo. Ayan kasi oh. Dahil mga nagbabaha-baha nga sa lugar namin. Ayan. Kalawang na yung ano natin, magneto. So, papa magneto cleaning tayo. Tapos magpapa reflashing ng coolant. Kasi ilang taon na to eh. twenty twenty-one. So, three or four years no, mga ganun. So, para bago na yung coolant. Kasi ang pagkakaalam ko, at least every two years ata or every year yung pinapalitan. Hindi ko alam ah, correct me if I'm wrong mga lods. So, ayan lang. So, ito papapinturahan natin. Ano rin yan, uh, iwas sa error twelve. Kasi sa magneto yun eh. Para maganda yung kuryente. Tapos papalit din tayo nung hose. Para kunwari mabilis. Ito. <laughs> Ito tayong hose dito, yung Samco hose. Yan lang mga lods.
Ay, buti nakisama.
Yun! <laughs> Buti na lang. <laughs> Ah, buti na lang, madaling tanggalin.
Huwag na kalawangin.
Oh. Kaya I suggest mga lods, pag bago pa yung unit nyo, huwag nyo nang pabutin sa ganito. Kasi minsan nag-i-stack up yun eh, no Kuya Ron?
Oh, hindi mahugot.
Hindi mahugot. Eh, yung minsan nagkakaproblema eh. Ang hirap tanggalin ng magneto.
Tapos pag may naririnig kayong maingay sa radiator nyo mga lods, dyan lang din yun eh, sa magnetong yan. Ayan. Minsan kasi ano, dumudumi kasi yan eh. Kaya akala nyo may something sa radiator nyo. Pero yung mga buhangin lang yun minsan. Kaya mas maganda, palinis nyo na rin. Ito kasi, pipinturahan lang. Tapos yun,
Nag-isip niya, tagal yung kalawang.
ilinisin. Tik-tik kalawang to eh. Tapos high temp no. Ah, may magnet pala talaga oh. Ang galing. <laughs> Magnet pala talaga to. Oh. Satisfying ah. Itim na siya mga lods. Para di na siya kakalawangin sa susunod. Bali high temp yan. Tas isang coat pa after niya. Try lang natin. Ito pala yung ginamit namin. Bosni high temp spray pen. Ayan. Basta any high temp mga lods. So ayan, binabalik na ni Kuya Ron yung ano. Para hindi na ulit kakalawangin. Yan naman yung purpose na. Iwas error twelve na rin yan, no? Kahit papano. Tulong na rin. Kasi ito yung coolant na gagamitin namin. Petron. Petromate? Na, babalik na lang yan mga lods. Tapos, ilalagay na lang to. Tapos syempre, nakabura tayong ganito. Charot lang. <laughs> Ayan. Lagyan natin ng boss amo natin. Shoutout sa'yo, Austin.
Thank you very much.
So, fully set, J B T.
Sana all.
Bale, kulay green siya. Bale, sobra-sobra na pala yung pag five hundred millimeters. Ayan. Parang pinapump lang ni Kuya Ron para mahigop yung radiator talaga sa loob.
Saka inaano ko din yun dito. Yung leak, bawat kanto. Kaya pinandar natin.
Ah,
Eh, pag may leak yan, sabihin kulang sa higpit.
ito, bili lang kayo sa hardware nito mga lods. Ganyan. Mura lang yan. Mga nasa fifteen ata yung bili ko dyan isa. Tapos kailangan nyo six lang. Kasi yung nabili kong Samco hose, wala siyang kasamang clamp. O, bumili lang ako sa hardware. Kasi pag nagpalit kayo niyan, hindi na kasya yung stock. Yung ganito. Masyadong mahigpit. Tsaka ingat kayo mga lods ngayong tagulan. Yung mga daga-daga. Dinagatong ano ko eh. Mga wirings ko. Yun, meron na naman eh. Lalo na dito sa ano, sa mga coolant. Mabango ata sa daga to eh. Kaya lagi nilang inaangat nga. O, yun lang.
Normal na yan, may hangin, wala, di ba?
Oh, parang,
Bakante pa yan doon, kaya ayan, hinigop niya lang.
ah, parang may bakante pa daw.
Paglabas ng bula, higop naman yung coolant sa loob.
O, antayin lang na mawala yun.
Ayan, bula.
Ayan, yung mga bula-bulang yan. Ah, may dula pa sa loob.
Bula pa yan, may hangin pa yan.
O, yun lang, antayin lang yun mga lods. Tapos biglang ano na. Pag okay na. Pwede na ulit ano eh. Isara. Ayun, bumubula pa eh. Oh. Saka umaapaw-apaw pa.
Ah, humigop, di ba?
Ah, humigop.
Humigop siya, di ba? Kasi bakante doon, wala yung hangin.
Oo, hinigop. Eh, nawala na yung ano.
Diba?
Nasa taas.
Pasok na yun doon sa loob.
Ah, bumalik na naman.
Pressure yan. Ayan, higop na.
Hmm. So, parang hinigop niya na yung papaloob. P M S lang to mga lods. Kasi twenty twenty-one model tong motor ko eh. You know, so four years na rin yung coolant niya. So much as well, diba? Since nagpalinis na tayo ng ano, tatanggalin yung coolant. Sinabay ko na. So ayun lang mga lods. Ano lang naman to. Quick video lang about sa preventive maintenance ng Aerox natin. So again, dito yan sa may A N A Motopower. Dito lang sa Vicente Cruz, Sampaloc, Manila. three five three Vicente Cruz, Sampaloc, Manila. So ayun lang mga lods. Maraming salamat sa panonood. Like and subscribe. Peace!